Hello kabayan! Kamusta? This is Mia, OFW dito ngayon sa Dubai. Our topic for today, mga kabayan, is about GCash. Kung papaano po kung magpapadala tayo sa GCash padala, papaano po yung pera natin kung makukuha ba o hindi yung pera natin. But before that, don't forget to subscribe first. Just click the like and click the bell button para po mai-update kayo sa susunod ko po. Our topic for today, mga kabayan, is about GCash. Kung papaano po kung magpapadala tayo sa GCash padala, papaano po yung pera natin kung makukuha ba o hindi yung pera natin. So mga kabayan, kapag magpapadala tayo sa non-user, gusto natin magpadala tayo ay isang verified na GCash, tapos magpapadala tayo doon sa non-user GCash, ay pwedeng pwede po, mga kabayan. Idadaan po natin doon sa GCash padala. Yan ay makukuha nila sa Palawan or M Lhuillier o kahit saan po makukuha po yan. To be make sure lang po, mga kabayan, na mayroon siyang valid ID. Tapos yung spelling ng name niya tama. Tapos yung napaka-importante, yung number po niya. Dapat i-double check po yung number na papadalhan po natin na non-user po ng GCash na magpapadala tayo sa GCash padala. Paano po kapag ang pera na pinadala natin sa GCash padala ay hindi makukuha o hindi makiklaim ng non-user ng GCash na pinadala natin sa GCash padala? Huwag ka pong mag-alala, mga kabayan, kasi babalik po yan sa atin yung pera na pinadala natin. Buo po yan na babalik po sa atin yung pera na pinadala natin sa GCash padala. So huwag po tayong magpanik kapag hindi po nila na-receive yung pera na pinadala natin sa GCash padala doon sa taong non-user ng GCash po, na hindi po siya verified ng GCash. Babalik po sa atin ang pera na buong buo. Kung magkano po yung total ng pera na pinadala mo, yun din ang pera na babalik sa iyo. To be make sure lamang po na ang number ng tao, ng non-user na yon, ng taong pinadalhan mo, ay tama po. Tapos, babalik po sa atin yan. Kasi kung magkamali tayo, tapos yung taong na naka-receive ng pera na yon, eh, Okay lang kung may konsensya siya na ibabalik po sa atin. Pero kung magkamali ka sa number na pinadalhan mo, hindi po babalik sa atin. Kasi kung halimbawa, verify GCash siya, tapos makukuha niya yung pera, eh, nagkamali tayo, hindi natin makukuha. To be make sure lamang po nga kung magpadala tayo doon sa GCash padala, yung number niya i-double check po natin, tapos mayroon siyang valid ID po, mga kabayan. So ayan lang po ngayong araw na to yung aking tips po sa inyo, mga kabayan. Huwag po tayo mag-alala kapag tayo ay magpapadala sa GCash padala kasi marireceive din natin yan after 15 days po, mga kabayan. Babalik po sa atin yan. Please visit lang po sa aking YouTube channel, Mia's TV, at Mia's TV Online Channel po, mga kabayan.